Iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga ahensya ng gobyerno at LGUs na magkaisa para sa implementasyon ng Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty na tutugon sa seguridad sa pagkain at tamang nutrisyon ng mga Pilipino. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Sama-samang pagtugon ng mga ahensya ng pamahalaan para matiyak ang food security at proper nutrition sa bansa. Ito ang panawagan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para maabot ang Zero Hunger at Nutrition Security sa ilalim ng Philippine Development Plan 2023 to 2028 ng administrasyon. Sa Memorandum Circular Number 47 na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, inatasan ni President Marcos ang lahat ng ahensya ng gobyerno at mga lokal na pamahalaan na suportahan ang implementasyon ng Enhanced Partnership Against Hunger and Poverty Program. Isa ito sa programa ng Task Force on Hunger na layong i-institutionalize ang hakbang upang labanan ang gutom at maitaguyod ang nutrisyon sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga community-based organizations. Samantala, pinabibilis at pinasisimple rin ni Pangulong Marcos ang mga proseso at patakaran sa importation o pag-aangkat ng mga produktong pang-agrikultura sa bansa. Kasama na rin sa utos ng Pangulo ang pag-aalis ng non-tariff barriers para maresolba ang tumataas na domestic prices o presyo ng agricultural commodities. Batay sa Administrative Order No. 20 na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, nakasaad na patuloy pa rin ang administrative constraint at non-tariff barriers, dahilan kaya tumataas pa rin ang presyo ng mga produktong pang-agrikultura. Ito'y kahit na may mga hakbang nang ginagawa para mapigilan ito. Ayon kay President Marcos, mahalaga ang pagpapabilis ng administrative procedures para sa transparency at predictability ng mga patakaran sa importasyon. Makatutulong aniya ito upang matiyak ang food security, mapanatili ang sapat na supply ng agricultural goods at mapaunlad ang lokal na produksyon. Kasama sa iniutos ng Pangulo sa Agriculture Department ang pakikipagtulungan sa DTI at Department of Finance para sa pagpapasimple ng lisensya sa importers, registration requirements at iba pa. Inatasan din ni President Marcos ang DA, DTI, Bureau of Customs, Philippine Competition Commission, DILG, DOJ, NBI at PNP na bumuo ng surveillance team para matiyak ang epektibong implementasyon ng naturang kautusan. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.